Good evening guys, at muli narito ang inyong Madiskarteng Mommy. Ayan guys, nandito ako ngayon sa uh, part ng Market Market at ang tapat nito ng Market Market ay ang S M Aura. Ayan guys. Ako grabe ang dami sasakyan, no? Ayan. Ayan, haba ng box. Ayan. So, ayan na nakikita niyo. Ayan ang building ng S M Aura guys. So, ayan. Daming tao. Busy road talaga naman. Oh, may mga aso pa silang dalawa. Ang cute. Cute ng kanilang aso. So, punta tayo dun guys. Ayan guys, dito tayo. Stoplight pa dun sa dulo. Kaya marami pang mga sasakyan na mga naka-antabay. Ayan. Ayan ang mga building guys. Ang tataas mo. Ngayon lang ako nagpunta dito ng gabi. Madalas akong pumupunta dito pero daytime ang punta ko dito. Ayan guys. Ayan ang S M Aura. Tatawid tayo dyan para makita natin yung pasok. Papasukin natin yan ang loob ng S M Aura. Kaya mga uwian, kaya mga nagmamadali sa pagmamaneho. So okay guys, pakita ko sa inyo, babalik tayo dito ulit. At uh, pakita ko sa inyo, no? Kaya malinaw guys na nakikita natin dito ang harapan ng S M Aura. No? Pero busy road, no? Itong harapan ng S M Aura guys, kasi gabi. So lahat lumalabas ng gabi, mga sasakyan. So mga color coding ay lumalabas dahil gabi na eh. No, yan guys, kasi siksikan sa daan. Ay, okay. So tatawid tayo doon guys, papasukin natin ang S M Aura. At pakita ko sa inyo ang kanilang mga Christmas decor nagagandahan. Ayan, no. Okay. Oh, ang ganda. Kaya ang harapan guys. Yan. Tawid muna tayo. Sandali. Tayo. Ang ganda guys. Kita niyo. Yan, nagbab bumabati na ng maligayang Pasko. Ayan guys. Dito tayo sa harapan. Ayan. Ganda.
Ang kanilang arko na may arko sila dito. Yan, yung kanilang mga arko. Marami waiting. Tatawid. Ang ganda guys. <laughs> Kaya tayo, ito kapis ito guys eh, no? Ito ay kapis. Yan. Kita natin. Yan. Oh. Kapis yan guys. Kaya yung kanilang mga pabitin ay kapis. Ayaw pa ng aso niya umalis. <laughs> Nagpapahatak ang aso niya. <laughs> Ayaw pa umalis. Nag-enjoy ko ang aso niya dito eh. So, kahirapan. Ayan na, babae. Ano. Pati aso nag-enjoy dito. <laughs> Ayan, oh, ang daming tao guys. Ayan. Dami ilaw nila rito guys. Oh. Dami silang ilaw na mga nakasabit.
Ayan. Okay. Lapitan natin ang kanilang mga display, no? Ayan guys, kita natin dyan. Rattan, no? Parang made in rattan. Ang iba ay gawa sa sigal. Ang kanilang mga display, ito ay rattan. Ayan guys, ayan. At ito ay lubid, no? Na maliliit. Tali. Ayan, no? Ang taas hanggang doon. Yun. Ayan, banig ang kanyang sapin, no? Banig. At ito ay gawa sa mga dahon ng damo, no? Ayan. Ayan guys. Ito ay lubid, tapos ito ay uh, kahoy din, no? Na binilog-bilog. Guys, nakapasok tayo dito sa loob. Ayun ang entrance nila, yung security. Hindi tayo pumasok doon sa pinaka-mall, no, ng S M Aura. Kasi plano ko akyat ako sa floor, no, doon sa pasyalan ng mga bata. Sakay tayo ng escalator. Ayan guys, akyat na tayo. Ayan. Ayan, may mga kasabay tayong guard. Kaya tayo ulit. Mayroong falls, ayan, no? Pinaka-display nila is falls, guys. So, hanggang sa makarating tayo doon sa taas. At ipapasyal ko kayo doon sa kanilang children's playground. No, meron sila dito children's playground sa taas.
Hmm. Yan. Fifth floor ito, ito. Yan, yan, fifth floor. Ito, fourth floor. Open ito. Yan. Yan, guys. Yan tayo galing. Ang ingay, no? Ang ingay ng tubig. Tubig yun, guys. Falls, no? Kaya, maano siya, lumalagaslas ang tubig. Wow, ang ganda. Ang ganda-ganda, guys. <laughs> Wow, ang ganda dito. Ayan ang sinasabi ko. Maganda lumakad, no? Pagkagabi kasi lahat ay nakikita ang kagandahan dahil sa liwanag ng ilaw. <laughs> Makikita natin ang iba't iba. Yun, no, may mga nagpapahinga doon. Makikita nyo. Yan, nagre-relax. Yan guys, ganda. Oh. Ikot natin ating kamera para may pakita ko sa inyo ang kapaligiran. Ayun, doon yun ang sa children's, no? Kaya mamaya, silip tayo doon, guys. Yan, doon tayo galing, no? Ayun, doon tayo lumabas. Ayan. May mga halaman dito, guys. Ang ganda. Ang ganda ng mga halaman nila. Yun. At matataas din ang mga building dito. Yun. Oh. Yun. May security guard dito, guys. Ayun siya. Ayan. Kaya safety dito ang mamamasyal ka kahit sa gabi. Kasi may security guard. Hindi tayo matakot na mayroong mga mangisnats. Oh, ano, ang linis. Ayan, nasa loob nila, guys. Oh, ang ganda. Ang linis. Yan. Gumana ang falls nila. Taas na ng halaman.
May mga resto din dito guys kung gusto nyong kumain. Kapag nagutom kayo, andyan lang ang resto, no? Punta lang kayo. Ayan. Oh, may mga upuan din sila dito sa labas. Na kung gusto nyong kumain sa labas, pwede kayong kumain. Ayan, oh guys. Ayan. Ayan, resto yan, no? Ayan, pwede kayo. Coffee beans. Pili, no? The coffee beans and pili. Ayan. Ayan, ang ganda. Ayan, may mga nakaupo dito. Nagre-relax no guys. Ayan, ang ganda oh. Ayan ay hindi pwede na pasangkaan sa mga bata, no? Ito hindi pwedeng akyatin ng mga bata kasi meron palang uh, electric, no, na lights. So hindi pwede ito maglalaro ang mga bata dito. Kaya pang display lang ito. Ayan. So, yan, katapat niyan guys, may building na mataas. Ayan. At dito building din na mataas. Ayan. Ano? Ito ay B G C guys. No, ang tapat nito ay B G C na. Yung mga building na yan ay B G C na yan guys. Ang ganda. Ang ganda ng fountain. So, okay. Dito tayo ulit guys.